Hi! So far, kumusta ang twenty twenty-four mo?
Hello. twenty twenty-four for me is another year for me. Uh, it's a conquer life that full of trials and circumstances.
Huh? Ayun pa, half,
Perhaps uh, it's an unexpected blessing that come in my way.
halfway na tayo sa January. So far, masaya ka ba? Maganda bang nangyayari sa'yo?
I am so happy and I am so proud that I became that who I am.
Hala. How about the love life in twenty twenty-four?
My love life, um, may nagparamdam pero tinitingnan ko pa
Hala. Akala ko ba kayo na five, seven days na?
because eight days.
Ah, eight <laughs> days.
So it's uh, eight days for me, right?
Ah, tinitingnan po ba, po, tinitingnan mo pa kung kung siya na ba talaga or hindi.
Kasi ayoko talaga na masasaktan ulit. So I rather to choose someone who's better than me, a man that would be honest and sincere.
Kaya nga, nice ka. Hindi ka, wag ka magpadalos-dalos sa pag-ibig.
Yes,
Kilalanin mo muna yung tao bago ka mag-oo. Ikaw kasi diretso na kaagad.
correct. That's why I will choose a right man.
How about the health?
A
The health this twenty twenty-four.
help, sana maging okay. Ano?
<laughs> Ayan, I hope you get more blessings and
Oh yes, sana and of uh, more vlogs to come and more uh, always think positive.
oo.
Uh, don't think negative. Pas- kasi pag negative, yan po yung dahilan ng mga nag-away. So be think positive, be who you are.
Thank you, Inday, and enjoy your Sinulog trip, Cebu.
Thank you.
Bye! Hi, Miss Baka.
Hello!
I have a question.
Ano?
So far, how was your twenty twenty-four going?
So far, twenty twenty, um, to twenty twenty-four, wala pa namang,
Tama na, Bi?
Sinulog mo.
wala pa namang kuan dai, wala pa namang plano so far, wala pa may mga, wala pa may mga offerings from other, uh, from other people. So, as of now, in-enjoy ko muna yung, yung ganap for today, like, like Sinulog, and siguro after that, let's plan for twenty twenty.
How about the love life? Anong in-expect mo ngayong twenty twenty-four?
The love life, um, the love life malungkot, pero andyan pa din yung family, so let's focus na lang for family. Yung love life, pass muna tayo dyan.
Sex life.
Wala pa rin. Sex life, medyo mahina. Kasi, kasi wala na yung plaster. <laughs> Not like before. Not like before, dagan kay plaster day. Kanang ginagrenta sa Pikas Balay.
Ah.
Kasi yung kwarto si Claudie na, wala gyud.
What about the health for the last?
The health, I don't know, kay grabe ang kaon, labi na rice. So, siguro ato nang isa sa atong planuhon nga maglesta og kuan gyud kay kay murag, kay murag lang.
<laughs>
Oo, pero plan pa naman. Ang sarap kasi kumain.
Thank you, Bakang.
Thank you for being pregnant.
Uh, may mga A-house. And also sa mga natin sa tubangan,
Ang banglas at
and if you have some request, you can, you can also send it out here.
Ha?
Basta kung kabalo ko, kantahan ako.
Paano, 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 paano? Kayo lang dalawa sa screen. Charot, charot. Ha?
Apat.
Grabe.
Yung sa kanya nga, isang bisa lang, pero tinan mo naman, oh.
Oh. Ay, ang ganda ng ano niya ngayon.
Tama. Diba? Bedsheet na bedsheet ka dyan.
Pak. John Mark.
Si John Mark.
By Ma'am Shi. Ikaw nag-bake ani?
Siya nag-bake. Uh, tabangan na lang.
Pak.
Kami ikadagang kay
At Maring Mark, kakarating lang. From C D O, nagpaano ng cellphone niya. Dilawan ko na, Bi. Yara na.
Lahi po itong ganito.
Hi, Jel!
Hi!
How was your twenty twenty-four so far?
So far, uh, uh, eh, um, especially about twenty twenty-three.
Aren.
Ano yung mata?
Aren.
Sa twenty twenty-three, I was so blessed talaga. So I'm thankful for the new year and thankful for the past years dahil super blessed talaga ako. For all the people that shares their blessings, and hopefully in spending this year, uh, uh, marami ding blessings din dahil pag marami kang blessings, marami ka ding masishare din ba, di ba?
What are you expecting sa love life mo this twenty twenty-four?
Actually, I wished for a love life for this year and uh, nagnovena na ako, nag-pray na ako for nine Our Fathers, <laughs> nine Hail Marys, and nine Glory Bees for a love life.
Dai, dai!
What about the health? Ano bang ano mo?
Ang
Health, about the health this twenty twenty-four.
The health?
What are your ano? Ano matawag doon?
Ah.
Ah, uh, ano tawag doon? Or resolution like, oh, about sa health or sa lifestyle mo.
Ah, sa health, uh,
Ano, may gusto ka bang baguhin? Ano ba?
Actually, simula na nang tumira ko sa Hinaguan, parang kung ano yung mga ano ba gawa.
Gawain.
Eh di hindi.
Ah,
yung, di, di ba usually sa atin malalakas kumain? Hindi naman ako malakas kumain, pero na-inspire akong kumain ng marami.
Ah. Marami.
Pag dito ka, dito ako sa Hinaguan, marami din nagsasabi na mas uh, lumaki daw ako.
Ah. Pero Ang ganda.
Di ba?
Oh, mas maganda yung katawan mo ngayon.
Uh, compare sa ano.
The other.
Sa Double Claire. Ano naman dali, mana naman dali.
Thank you, Jel.
Yes.
Wishing you the best. And Afam, wishing you the Afam you.
Yeah, pray for that.
Beshi, my God! I had a question.
Ah.
Uh, how was your twenty twenty-four so far?
Mm. Maganda.
Maganda ba ang pasok ng taon mo?
Mm-mm.
Ay!
What are you looking forward this year?
Wow. John Ryan!
Kaya di tayo makakasama sa ano,
Okazaki!
Cebu.
Cebu kasi magpagawa na tayo ng balay kubo.
Hmm?
Mm, so,
Kasi sa, sabi ni Tagani, official na siya na mag ano, yung hideout is hideout ng kanyang electoral.
Padalon mo?
uh,
Na kaya naman na nandun pa tayo by pohon, March.
Diya na diya!
So this Feb, kubo may na, may kubo na.
so magpapatayo ka na ng
Ganun.
Ano daw na si John Mark daw?
bahay. Ang ganda ng pasok ng taon mo.
twenty pesos naman ang kuan.
Yeah.
Bara si Neil kung
Uh, what about the love life? What are you looking forward this year?
Nabawi ko na ang mga, uh, yung, yung mga properties ko, yung dating nandito sa utak ko na hindi nyo ko, tuliro ako, ang bigat-bigat, parang may tinik na nakaano.
properties.
Nabawi ko.
Yes, yes ka.
Thank you sa mga friends na advice and kay Gob.
Tabo ko na, wala akong tabo.
Isang tawag lang.
Ayun.
What about the love life? What are you looking forward?
Binalik. Wala, wala siya nagsaba. Ay, stop muna.
Or stop muna sa love life?
Sabi ko, stop muna.
Stop muna.
Pahinga muna.
May mga bago tayong mga friends, barkadas dyan, friends, na hanggang doon lang.
Bye. Hindi mo pa na.
Stop muna.
Saan ba?
Stop muna tayo sa ganyan. Kotang-kota tayo last year, di ba?
Oo.
Yung mga Misty Mountain na yan, yung mga, um, ta, tam, anong pantalan na yan?
Yeah, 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 yeah.
Wait lang.
<laughs> Kotang-kota tayo dyan.
Nakailang jowa ka last year?
Isa lang.
Isa lang.
Dalawa.
Isa lang, si Alex lang.
Before,
Iisa.
Sino?
Ah, si ano?
lo,
Si Modeling.
Ay! Oh.
hala,
Ria, sa diri Ria.
Binigyan mo din ng cellphone niya.
dili mo, dili mo eh.
Hi! Ay!
Ah, sino ba?
Ning Jerry.
Ah, okay.
Modeling yun, si ano, yung kasama ko sa panaginip.
Ha?
Sige.
Ah, ah, ah. Last, last year pa yun, Day.
Oo, last year.
Si ah, ah, ah.
Ah, si ito, si Kimaya.
What about you, Rhea? Ano mang nilolook forward mo this year?
Wala.
Gusto ko meron akong magawa. Like, parang makapag, makaano ako,
Maria Alma.
Pundar?
pondar sa amin ni Mar.
Wow.
Good.
Ipupush natin. Pero kung di kaya, di, di muna. Basta, i, ano ko talaga siya.
Ano nang kaya?
So, yan yung mga goal mo.
Hmm.
I hope your goals, guys, matupad nyo this
Patanda na,
Jeda is
year.
patanda na
How about you?
Kabuki.
tayo. Ikaw?
Mamaya na ako.
Huh? Diba?
And of course, Maring Mar, alam ko mahaba yung sagot niya.
Walay ball. Walay hugas.
Ah!
Walang hugas.
Hindi eh.
Kahit ano lang, short ano lang. What are you looking forward this year?
Man, man.
Ano, uh, a greater love life. <laughs>
Ha? Love life talaga.
Ah?
Love life talaga yung opening.
Charot lang, to a greater life.
Giovanni.
Kasi, every year kasi, um, ay ano ba, ma- maganda yung pasok talaga kasi January yung birthday ko and January yung first month of the year.
Sa'yo, anong yung
So talaga maganda.
Ah.
So I'm looking forward for a better life, for a greater
Takot na rin.
Diba? Kung hindi mo ginawa yun, hindi
life. Kay great naman noon, so greater, soon greatest na naman.
Nag-inom na kami ni Nolan sa gawas.
Same thing, Davin. For vlogging, you know, ganon. More content for vlogging, ganon.
Everything happens nga eh. Kaya nandun ako, nag-inom na kami ng
Thank you, Mar.
Welcome.
bottle.
And I wish you the love life you want.
Naki-G.
Ha!
Parang mas kayo na lang kaya. Mas bagay, mas bagay kayong dalawa.
Yeah! Diba?
<laughs> Charot na lang.
Si Donna may